Bago tayo magsimula sa ating Minecraft Creepypasta story, ang kwento na ito ay galing sa Minecraft player na itago na lamang natin sa pangalang Nico the First. At siya mismo ang naka-encounter ng nakakatakot na entity at nakakatakot na pangyayari habang siya'y naglalaro sa Minecraft. Ito ay 4 na taon nang nakalipas, pero para sa kanya ay hindi niya malilimutan ang pangyayaring ito na nagbigay sa kanya ng matinding katatakutan. Ako nga pala, si Kuya Crafty, ang tagakwento ng mga Minecraft creepypasta stories na na-encounter at nangyari sa mga Minecraft players. Huwag kalimutan na mag-like at subscribe sa ating YouTube channel. Simulan na natin ang kwento. Ako mismo ang naglalaro. Ako nga pala si Nico the First at nais ko lamang ibahagi ang nakakatakot na kwento at naranasan ko sa Minecraft dito sa forum na ito. Wala akong ibang kasama. Minecraft lang, simpleng laro. Pang-relax ko kapag stress ako. Pero may isang world na hanggang ngayon hindi ko maiintindihan kung paano napunta sa listahan ko. Pagkabukas ko ng Minecraft, napansin ko ang bagong word file. Nakalagay, "Welcome back." Hindi ko naman ginawa yon. Kaya nagtataka ako. Kaagad ko itong pinindot. Nag-spawn ako sa gitna ng plain biome. Normal naman sa una, mga puno, damo, ilog sa gilid. Pero may napansin akong kakaiba. May nayon sa malayo. At parang may usok na nanggagaling sa gitna. Lumapit ako. Mga bahay nakatayo pero walang villagers. Parang iniwan lang. At doon ko napansin, bawat bahay may nakadikit na sign. Sa isa nakasulat, "Welcome back." Sa iba, matagal ka naming inihintay. Matagal ka naming hinihintay. Hindi ko alam kung bug lang o prank, pero paano? Single player yun, kaya nakakapagtaka.
Nag-login ulit ako kinabukasan. Nandoon pa rin ang village. Pero may nakita akong isang player sa gilid ng nayon. Skin ko, eksaktong kamukha ko. Nakatayo lang siya at nakatingin. Nag-type ako sa chat kahit alam kong walang multiplayer dito. Sino ka? Paano ka nandito? Walang sagot. Naglalakad siya palayo, papunta sa kagubatan. Sinundan ko siya hanggang sa mawala sa dilim ng mga puno. Nang bumalik ako sa village, lahat ng sign nagbago. Pareho-pareho ang nakasulat. Hindi ka na makakaalis pa. Habang naglalaro, napansin kong may kakaibang tunog. Hindi tunog ng Minecraft music. Para siyang mahihinang yabag at minsan parang bulong. Inalis ko ang headphones ko pero patuloy pa rin ang pagtunog. Nagmina ako para maghanap ng iron. Sa loob ng cave, nakakita ako ng chest. Wala dapat chest doon, di ba? Hindi yun generated structure. Kaya nakakapagtaka. Binuksan ko ito at isang papel nga ang laman. At sa papel nakalagay, "Nakikita ka namin." Kagad akong natakot sa nabasa ko. Nang isara ko ang chest, nasa likod ko na ulit yung kopya ko. Pero sa pagkakataong yun, wala na siyang mukha. Sobra na ang kaba ko kaya sinubukan kong i-delete ang Word file. Pagbalik ko sa menu, wala na nga. Pero pag-restart ng game, bumalik ulit at mas malala pa. Tatlong kopya na ng Welcome Back ang world file. Kagad ako nagtaka, pumasok ako ulit sa isa. This time, hindi na ako nag-spawn sa plain biome. Diretso ako sa isang maliit na kwarto, gawa sa bedrock. Walang pinto, walang bintana. Sa harap ko, may apat na painting. Lahat litrato ng mukha ko mula sa skin ko. At sa chat, may nag-pop up. "Bakit ka aalis? Hindi mo naman ginawa ang mundong ito." Kinabukasan, hindi ko na binuksan ang Minecraft. Pero habang nasa desktop ako, bigla akong nakarinig ng door opening. Sound effect mula sa Minecraft kahit naka-off ang laro. Pagtingin ko sa desktop, may bagong folder na lumitaw. Pangalan, Welcome Back. Binuksan ko, nandoon lahat ng screenshots ng mukha ng skin ko. Pero lahat ay kuha mula sa anggulong hindi ko maalalang nakita ko. At sa pinakababa, may isang text file.
We will keep playing. Simula noon, hindi ko na binuksan ang Minecraft. Pero minsan, kahit walang game na naka-open, naririnig ko pa rin yung tunog ng mga yabag. At minsan parang may nakatingin mula sa monitor. Kung sakaling makita mo sa server list mo sa world files ang pangalang Welcome Back, huwag mo nang bubuksan pa. Baka kasi hindi na ikaw ang naglalaro. Baka ikaw ang nilalaro. At yan po ang kwento natin sa araw na ito, mga kapare. Salamat sa pakikinig. Ikaw, meron ka pang nakakatakot na experience o karanasan habang naglalaro ng mga Minecraft world? Meron ka bang nakitang mga nakakatakot na mites, mga entities, mga hindi maipaliwanag na galaw o bagay? Dahil baka hindi mo alam, hindi lamang ito bug o error, baka ito ay gawa na ng mga mythical creatures sa Minecraft na maaring gawa ng mga hacker o kaya naman ng mga dark entities. Tandaan natin na ang Minecraft ay hindi lamang isang laro, kundi ito ay napabalot ng mga misteryo. Mula kay Herobrine, mula sa pagkamatay ng mga bata, mula sa pag-atake ng mga hacker, mula sa pagsulpot ng mga dark creatures, mga dark entities at marami pang iba. Dahil ang Minecraft ay hindi lamang ikaw ang nag-iisa. Bago tayo magtapos, huwag kalimutan na mag-subscribe. Paalam, mga kapasta.